Good morning. May sakit pa rin kami. Parehas kaming may ubo, tsaka, ayun na, wala nang lagnat. So, nag-crave ako ng silog. Kaya lumabas kami. Makakain na kami ng bangsilog. Kaso, hindi mahilig si Mahal sa bangus. Titikman na lang siya. Nandito lang to sa amin sa bypass. Ang ganda nga ng ano dito. Akala mo nasa resort ka. Medyo maingay lang kasi nga bypass. Ayan na yung ating bangsilog. Ang laki. Hati na kami na Mahal dyan kaya hindi na siya umano. Umorder din kaming fresh buko juice tsaka si Mahal Barako Coffee. Tikman. Hindi masyadong marinated. Tsaka crispy. Gusto ko yung tostado talaga. Ayan, di ba kanina kumakain lang kami ng breakfast. Tapos bigla namin napag-usapan na mag-beach. Ayan, magbe-beach kami sa Laiya, sa Batangas.
Punta kami ng Laiya.
Lapit lang naman eh. Alauna na. Tingnan natin kung anong oras kami darating dun. Biglaan, no? Yan yung birthday celebration ni Mahal. Late. November na eh. Tara. So, nasa San Juan na kami. Stop over para mag late lunch sa Four Seasons. Mga seafood dito. Pero ako magsa-sandwich lang. Si Mahal lang magra-rice. Sizzling yellowfin tuna sa kanya. We're here. Ayan, Pipisik Beach Resort. Ayan si Mahal. Tinatanong lang kung paano pumunta. Ayan ang view. Ang ganda. So, after, ano na, mahigit 2 hours na. Kasi nag-stop over pa rin naman kami kumain bago nakarating dito. So, kailangan bumaba.
Ito na po yung daan pabalik, no?
<laughs> Okay. <coughs> Medyo mataas. Wala nang uwian. Dito. <laughs> Ay, oo, may nakalimutan na. Pero ang ganda ng view. Ayan.
Diyos ko, nakakatakot. May hawak ka na dito sa part na to. Ayan. Pero hindi naman kailangan humawak. Pero ngayon, madali kasi pababa. Bukas pa uwi, may ubo pa naman ako. Hindi ko to kaya ng isang akyatan. Dahan-dahan to. Mga 15 minutes ko to <laughs> aakyatin para hindi ako hingali. Dito na tayo. Malapit na. Finally. <coughs> Diyos ko. Para pala tayo umakyat ng bundok. Ay, ang ganda. Yan. Aray, sumakit yung paa ko. So, ito yung view sa labas ng room. Ayan. Ay, nagpipiknik nga lang. Then, dito yung room natin. Maliit lang. 2.5 to. Ayan. Kama. Wala nga TV eh. Ano lang.
Oo nga, no.
Ano talaga. Rest.
Rest and recreation.
May table doon.
May signal na.
May salamin.
Very nice.
Ang CR. Luma na pero okay naman. Grabe, ang sakit sa paa, no? Pababa. Sumakit yung paa ko. Good luck bukas. Mapabuhat ako. Pahinga lang tapos punta na rin kami sa beach. Lumabas na kami. Yan. Naglalakad na kami. Ayun sila. Tapos tingnan niyo yung bougainvillea to. Ang laki oh. Oh. Lumaki na siya ng ganong kalaki. Wait lang. Lakad-lakad tayo papunta dun. Itsura ng dagat. Yan, dito nga pala kami nag-stay. Yan yung itsura. Marami ding rooms. Hanggang dun, yan. So, pumunta rin kami dito para makalanghap ng hanging dagat kasi nga, ano, yan, may ubo, sipon. Tatry ko nga yung tubig.
Aray. <laughs> Hindi siya malamig yung tubig. Masarap. Sarap maligo. Aray ko. <laughs> Linaw, malinaw yung tubig.
Creative Hero.
So yan, nandito na kami uli sa resort.
Tama.
Pongkan Resort daw.
Dito tayo sa Pongkan Resort.
<laughs> Tambay-tambay sa papag. Yan. At yan ang ating view
Wow.
habang nakatambay. Pero overnight lang kami dito. Gusto lang namin magkalanghap ng hanging dagat. Although yung sa Candelaria, feeling ko may hanging dagat din.
Oh, pero mas malinis kasi dito.
<coughs> Bagay.
<laughs>
So, enjoyin muna namin to. Yun nga lang pala. Sarado na yung tindahan. Ayun. Eto, tindahan yan. Kaso sarado na by 5. Pero may ma-orderan pa kaming food na ibababa. Kasi ang hirap umakyat.
May tindahan sila sa taas. Maglalakad ka pa sa hagdanan.
Bukas siguro mga 30 minutes ko aakyatin yun. Kasi pag binigla ko, baka hindi ako makapag-drive. So sobrang tarik niya. So sa mga nagbabalak, anong pangalan nito? Piki, piki, piki,
Ano nga yan? Pipikas?
Pipikas. Dapat matibay ang tuhod nyo.
Pipi. Oo.
Kung senior na, hindi pwede.
Pipisik? Ano ba yan?
Pipisik.
Layo.
Pipisik Beach Resort.
Mm. Mukhang mukha.
<laughs> Dinner namin, calamares. Tapos fried rice. Halo-halo. Nasa tapat kami ng beach. Hindi na nga lang kita kasi gabi na. Kain tayo. Sarap naman.
Kaya.
Ay, gusto ko to suka. Mayonnaise ang sausawan. Or tartar sauce. Masarap.
Ang dami.
Gusto ko siya.
Ang dami.
May pang breakfast pa tayo. Kain tayo halo-halo. Ayan. Pero hindi ko muna kakainin.
Gamot sa ubo.
Haluin ko lang. Actually, gamot talaga siya sa ubo pag matagal na yung ubo mo.
Good morning. Naghihintay kami ng sunrise. Tsaka malapit. 5:50. Maaga kami gumising, 5:30. Maulap. Sunrise na sana kaso maulap. Natatakpan. Yan. Nakapag-swimming na kami sa dagat. Hindi ko na nga lang na-vlog pa kasi wala, busy na. <laughs> Enjoy na lang namin. Although sobrang mabato talaga dito. So parang nagbabad-babad lang kami. Tapos umahon na rin. So mga 20 minutes kami nag-swimming. Ngayon magbe-breakfast naman kami tsaka magkakape. <coughs> Sorry. Breakfast, akala namin daing-daing na bangus pa. <coughs> Hindi pa naman kumakain. Bangus mahal.
Really?
Sa beach.
Let's see. Pero mas well marinated to. Parang
Eh kaso nga kahapon nagbangus na ako.
yun lang.
Bangus na naman.
Bangus ulit. Kilay lang.
Walang suka. Dito na ako. Kita ko sa yung doggy.
Tutulog.
<laughs> Bakit kami mga prutas? Pomelo. Kain tayo. Kain tayong pomelo.
Yun yung banana boat.
Tara. Baon pa namin.
Akin ba ito?
Pauwi na kami. Inaakyat na namin yung matarik na hagdan. Dahan-dahan lang ako. Kasi, hingalin. Ang ganda ng view dito. Ayan, dagat yan sa likod ko. Grabe na yung pawis ko. Nahiga muna. Ay, naupo muna ako dito sa hagdan. 3 minutes break. Tsaka water break. Okay, we made it sa taas. Eh, pawis ko. Dito na kami sa sasakyan. Grabe.
Workout.
Hindi siya para sa lahat.
Pero okay naman. Yung ma-experience namin ng isang beses. <laughs> Hindi na maulit. I mean, kung sa iba, okay lang uli. Pero ako dito uli, hindi naman.
Ako din, hindi rin.
Pero worth it naman yung experience, okay naman.
Okey naman.
Kasi tahimik yung lugar.
Hmm.
Nakapag muni-muni kami kanina, lalo na kanina umaga.
Oo.
Anyway, uwi na tayo. So, hindi na muna kami umuwi. Nag-decide na lang kami na pumunta dito sa Rizal. Silipin namin yung pinapagawang bahay. Andyan. Mamaya. Ang ganda lang ng bundok ngayon. Pakita ko sa inyo. Oh, di ba? Ano siya ngayon? Walang ulap na nakasagabal. Oo, ganda. Forever. Ano siya? <coughs> Ah. Okay. Ayan, nagsesemento ng, ang tawag dyan, mga pundasyon. May mga poste na. Ayan. Hindi na kami nakikialam. Alam na nila yan. Ano na kami, o-observe. <laughs> Nakauwi na kami ng bahay. Maraming salamat sa panonood, sa pagsama sa amin. Papahinga na ako kasi pagod na. Yung boses ko, ayan, paos pa rin. Meron pa rin ako ubo, pero thank God wala na akong lagnat talaga. Kahit nung bago pa kami pumunta ng Laiya or ng San Juan, wala na talaga akong lagnat nun. Hindi rin naman kami tutuloy kung may lagnat. Pero ano, yun nga, inuubo pa rin talaga ako. Nagpa-chest x-ray naman ako. Normal naman yung chest ko. Wala naman akong pneumonia or anything. Talagang matagal lang ako gumaling pag nagkakasakit. Kaya ayoko talaga. Naaawa nga ako sa kidney ko kasi alam ko yung antibiotics. Nakakasira yan ng kidney eh. May something pa naman ako sa kidney. Ay, pero last 2 days talaga antibiotic ko. Tapos mag-ano na lang ako, herbal, mga honey, ganyan, sa kalamansi, sa hot water, mga ganun. So, good night.